May nakita ko, kalipad, na batang naglalaro dito sa Manning. Ayan oh, nag-ano siya, bibisikleta. Ayan. Ang galing niya magpatalon-talon eh. Ayan, nakakatawa siya. Sinusundan ko siya sa drone. Ayan. Oh, ang galing niya magpa-jump ng bike. Ayan. Tingnan niyo, mga kalipad. Ayan, napansin niyo yung drone, kaway-kaway siya. So, pasisikatan tayo niyan. Ayan ah. Oy. Oh, di ba? Talagang laruan yan, mga kalipad, ng bisikleta, yung mga yan. Diyan sila naglalaro yung mga bata. Ganito dito sa Canada, may mga ganyan talagang laruan ng bike. Ayan oh. Ang galing niya eh. Bata pa lang yan. Liit pa niyan. Ayan oh. Papajump siya. Oh, di ba, mga kalipad? Oh, ayan. Tataas niya yung kanyang bike dyan sa ibabaw. Ayan. Ewan ko nang gagawin niya dyan. Oy, pajajumpin niya yata. Testing. Sige nga, kung kaya mo. Ayan na. Uy, kaya niya talaga. O, di ba, mga kalipad? Gi-enjoy siya eh. Kahit malamig na. Ayan. O. Sige, magsawa ka. Ibibidyo naman kita. O, ayan. Ano kaya ang plano niya? Uy, may pinaplano yata to ah. Ops. Uy, dun pala siya magpapa-jump. Ang galing ah. Ayan, bumalik ulit. Ayan, mga kalipad daw. Ayun, kumaway siya. Tutuwa siya kasi binibidyo siya eh. Tapos yan. Lapit ko nang tapusin yung kanyang video. Oh, di ba? Galing siya. So, see you next vlog, mga kalipad. Bye!